Maganda nga ang ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza ngayon. Ito ay nang hindi pagpansin sa mga nangbabash sa kanila, lalong-lalo na ang mga naninira sa kanilang tunay na relasyon. Talagang ang sanay na sanay na si Alden Richards at Maine Mendoza sa mga ganitong galawan. Kung matatandaan nyo ay talagang dati pa ginagawa ito ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. At kahit kailanman ay hindi sila nagtatagumpay. Bagkus, kabaligtaran pa ang nangyayari ngayon kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ang pagsikat na tinatamo nila, napakaraming proyekto, napakaraming business, kasikatan at ang mga respeto ng mga nakakatrabaho nila. Hindi nga nila talaga masisira si Maine Mendoza at Alden Richards kung ganyan lang ang ginagawa nila. Ano nga dapat ang ginagawa nila? Ito ay sirain at sabihin na ipagkalat na wala silang relasyon, nang sa gayon ay masisira nila ito ng individual. Kung mapapansin nyo, ang mga love team ay bigla na lamang nawawala sa sirkulasyon ng pag-aartista pag ito ay naghiwalay. Dahil nga naman napaka-vulnerable na ito sa paninira. Talaga naman kasi ang love team ay ang isang tiyak na formula para sumikat ang dalawang tao. Ngunit pag ito ay naghiwalay ay napakadali na nilang sirain. Ngunit dyan sila nagkakamali. Ang sagot dito, dahil si Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi naman hiwalay. Kaya talagang dito mo makikita na kahit individual pa nilang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards, marami ang mga AlDub Nation na talagang nagpaparemind sa kanila kung ano ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. At kahit kailanman hinding-hindi nila ito masisira ng ganun-ganun na lamang. Ang naratibo ang ginagawa ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang nakapagtataka dahil na nga huling-huli na sila na tila nagsasama na sa publiko at kitang-kita na rin ito ng iba't ibang mga tao katulad ng buong AlDub Nation na nagpapatunay ang ginagawa talagang tunay nilang pagkikita. Ito nga ay ang mga sightings na kahit pa itago nila ay kitang-kita naman, katulad nga sa naging kasal at iba-iba pang okasyon. Dapat nga ay patunayan na ni Maine Mendoza at Alden Richards na talaga namang kahit hindi sila nakikita ay talagang nakikita ring magkasama sila kahit pa sa pribado. At ang mga pagsasamang ito ay hindi naman nila ikinakaila na talagang totoo namang nangyayari at meron pang mga patunay dito. Ngunit dapat ding isipin ni Maine Mendoza at Alden Richards na ang ginagawa naman nilang pagkikita sa publiko ay hindi naman nakakasama sa kanilang mga karir. Bagkus, yan naman talaga ang simula. Kung meron man silang plano na gumawa ng proyekto na magkasama, yan naman talaga ang inaasahan ng buong AlDub Nation na gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Bagamat ngayon ay napakaraming ginagawa ni Alden Richards, kaliwat kanan na proyekto at tila makakasama niya pa at ang iba't ibang mga artista. Ngunit ang dalangin ng buong AlDub Nation ay simulan na at gumawa na sila ng hakbang para magsama sa iisang proyekto. Ang tinutukoy nga ng buong AlDub Nation ay ang paggawa nila ng movie na silang magkasama, nang sa gayon ay manumbalik ang feelings ng buong True-Blooded AlDub Nation noong ginagawa nila ang Imagine You and Me na talaga namang pinagkakitaan ng kani-kanilang mga management. Yan ang gustong-gusto na maibalik na feeling ng buong True-Blooded AlDub Nation ni Maine Mendoza at Alden Richards sa kanila. Dahil ito lang ang magpapatunay na talagang hindi pa rin natatapos ang AlDub Nation. Bagkus ito ay lalo pang lumalakas at kinakatakutan. Isa na nga kasi ang pinakikita na mahalagang mensahe ni Maine Mendoza at Alden Richards ay walang makakasira sa kanila sa kanilang pinaghihirapan dahil sa kabila ng mga bashers at mga chismis at mga issue na napatunayan nilang matatag sila bilang individual. Kung matatandaan nyo ay kahit sino pa ang manira sa kanila ay pinipikit balikat na lang nila ito. Ganyan naman kasi katapang si Maine Mendoza at Alden Richards. At bilang ang magkapartner sa kanilang mga proyekto ay hindi matitinag ang kanilang relasyon sa mga opinyon ng iba. Ito ay ang dahilan kung bakit napakatatag ni Maine Mendoza at Alden Richards. At ipinakikita lamang nila sa kanila na kaya nilang protektahan ang isa't isa sa kanilang mga pagkatao ay hindi nila ito hahayaan na ang mga negatibong komento ay makasira sa kanilang relasyon dahil na rin ito sa tiwala nila sa isa't isa na ipinapakita. Kahit na nga ang mga bashers ay patuloy na naglalabas sa kanilang hindi magandang opinyon ay hindi na lang ito nila pinapansin at sa halip ay mas pinipili pa nilang mag-focus sa mga magagandang bagay na nangyayari sa kanilang buhay. Ganito nga ang dapat na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil wala naman silang mapapala kung talagang papansinin pa nila ang mga nangbabash sa kanila dahil itong mga to ay sa simula pa lamang ay ginagawa na nila ito. Kaya talagang hindi na nila dapat ito pinapansin pa. Minsan nga ay mga nagsasabing hindi pa rin nila kayang aminin ang lahat. Pero tingin natin ang kanilang ginagawa ay ang mga proyekto, mga endorsement at pati na rin ang mga pagkakataong sila ay nahihirapan na rin umamin. Bagamat nakikita sila sa publiko ngayon ay tila mahirap nila man itong aminin. Dahil kahit huling-huli na sila ay marami pa rin nagsasabi na ito ay palabas lamang na hindi naman nila kayang kontrahin ngayon dahil na rin sa mga naratibo na ibinabato sa kanila ng kanilang mga bashers kahit wala naman itong katotohanan.
At don't be so serious kasi kayo din ang masasaktan sa bandang huli. Kami kampante lang dahil alam namin ang totoo. Alden and Maine forever. Napakagandang obserbasyon yan. Talagang kung mapapansin ng buong AlDub Nation, ibang-iba na ngayon ang aura. Kitang-kita sa mga photo na talagang nagbago na siya. Kaya wag nang magtataka kung ito ay magawa sa pelikula ni Alden Richards. Ngayon nga kasi ay napakaganda ng itinatakbo ng karir ni Alden Richards at Maine Mendoza. Na sa simula pa lamang ay sinasabi na nila ang tunay sa kanila. Kaya talagang tinatangkilik ito ng publiko at kahit ng mga buong Pilipino. Kung matatandaan nyo ay sinasabi ni Alden Richards nung hindi pa sila mag-on at hindi mag-girlfriend at boyfriend, na nasa stage pa sila ng pagkakakilanlan. Matatandaan natin na hindi talaga inaamin ni Alden Richards ang relasyon niya kay Maine Mendoza at ganun din si Maine Mendoza. Kaya kung matatandaan nyo ay talagang hirap na hirap din si Maine Mendoza na makasama si Alden Richards dahil sa pagkagusto niya dito at hindi naman ito nasusuklian dati ni Alden Richards nung kauumpisa pa lang ng kalyeserye. Hanggang ang sa na-develop sila at kitang-kita na dito ang ginawa nilang pagpapakasal sa kalyeserye.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!